Hello mga kabokals! As usual, nandito na naman tayo sa ating alagaan. Ayan, katatapos lang po natin magpakain ng ating mga Dekalb Browns. Hmm. Wala silang Madre de Agua ngayon kasi wala si Emon, apat na araw na. At uh, may gawa yata sa iba. So, hindi ko naman kinaya kanina. Ang plano ko, mag-harvest ako kayo ng umaga. Kaya lang hindi ko kinaya kasi alas tres na ako nakatulog kagabi gawa nung nag-upload pa tayo. Well, yun naman na routine ko talaga. Inaabot tayo ng mga ganong oras sa pag-edit at uh, pag-upload. Gawa nung wala naman tayong katulong sa mga ginagawa natin dito. Uh, si Emon sana inaasahan ko, kaya lang yun nga, absent na uh, apat na araw na. And uh, yeah, magsasakate pa ako ngayon. Mamaya pilitin ko mag-harvest ng Madre de Agua mamayang hapon. Kasi wala eh, wala tayong Madre de Agua sa lahat ngayon. Sa, sa sanay na sana sila kumain ng Madre de Agua mga kabokals. Oh. Hmm. Pero ito, uh, ano na to, layer feeds na po itong kinakain nila. Naka one hundred percent layer feeds na sila. Uh, tinigil na natin yung grower. Then ito. Ito kailangan ko na rin mamad ano to. Oh, lalabas. Pasok doon, pasok. Pasok. Hmm. Ayan. Kailangan na rin natin madaliin yung ating mga pugaran. Kasi ito na. Nagkalat na yung kanilang itlog. Ito. Ito. Oh, ang galing oh. May ubas oh mga kabokals. Ubas. <laughs> Ubas. <laughs> Ayan, yan po ang ano. Ito bagong-bago pala sigurado to. Unang-unang itlog niya to kaya ganito kaliit. Yan. Mm. Kumpara niyo yung ano. Oh. <laughs> Mga kabokals, oh. Kumpara niyo yung isa. Parang itlog ng kalapate eh. Mm. Pero magandang sign niya kasi ibig sabihin, uh, yung mga bata talaga na hindi pa nangingitlog ay nangingitlog na ngayon. Then ito, may mga nakabaon pa rito. Baka ano mga kabokals, pagpalitin ko na lang. Kasi wala nga si Emon. Si Emon kasi yung paggagawin ko ng pugaran eh, ng box type. Kaya lang ano, kailangan na eh. Uh, baka pagpalitin ko na lang. Pero ano, update ko naman kayo kung anong final. <laughs> Kung anong final, ayan. Mm. Yan mga kabokals. So ito po ngayong umaga. Madaragdagan pa ito mamaya. Madaragdagan pa yan. So unti-unti na pong ano, nag uh, nagfa-fire. Uh, kumbaga sa ano mga kabokal, sa uh, ang tawag dito, uh, sasakyan. Unti-unti nang nag-i-start ang kanilang mga engines. <laughs> Engines are hot <laughs> and running. Mm.
Ayan. So ito yung itlog nila ngayon. Ayan. Ang liit ng isa. <laughs> So ito po yung ating six months old. Hmm. Yun, ano, yung mga thunders natin, ano na talaga natin yan. Uh, pipilian na talaga natin ng mga breeders yan. So, abang lang kayo mga kabokals kung ano magiging final. Either ilipat ko itong mga to doon or magpagawa tayo dito ng pugaran. Ayan. I-update ko naman kayo. Pero kailangan magawa na sa lalo, lalo mabilis na panahon. Ayan. So ito muna, magpapakain muna ako ng ibang alaga natin. Mamaya uli mga kabokals. Ayan mga kabokals. Ah, uh, kuha tayong damo. Mabuti na lang marami ng damo dito sa paligid. Yan, ito lang yung ating uh, farm. Dito sa labas ay marami na tumutubo. Kaya lang, itong damo kasi na to, matigas to eh. Ah, uh, hindi to katulad ng napir sa nung nakakuha natin sa tabing ilog, na malambot saka mabango. Pero pagtiyagaan na natin to. At least ay may makain sila. Wala, wala na kasi akong oras na dumayo pa sa ano, sa mga kinukunan namin ni Emon. Pagkakasama ko si Emon, iniiwan ko siya ron. Tapos binabalikan ko na lang siya. Para habang kumukuha siya, meron akong ibang nagagawa. Kaya lang ngayon, wala. Solo flight tayo ngayon. Ayan, ano na. Sum sumusukal na rin kasi tumataas na yun. Kaya maganda na kukuha na rin ito. Kaya lang basa. Hindi ko malaman kung umulan kagabi. Pero alas diyes na eh. Alas diyes na ng tanghali mga kabokals. Kaya okay na rin yan. Pagka yung sobrang aga kasi, hamog yun ang masama. Yung hamog. May mga itlog pa ng uod yun, ng ano, bulate. Pagka masyado maaga. Ito kasi nainitan na to eh. Okay lang. Pag nainitan kasi, bumababa na yung ano niyan. Yung mga bulate, bumababa na. Pagka nainitan na yung damo. Kaya solo natin tong damuhan ngayon kasi wala nang kambing si Pastor Jun. Tapos namatay na nga yung mga kambing niya. So wala, wala nang naisusuga rito kaya yan. Ang lago na ng damo. Purol na naman ako. Tabas, wala nang masahin.
Yung top portion lang kinukuha natin kasi basa yung damo eh. Hindi natin masyadong ibinababa para ano. Baka makuha natin yung may mga itlog ng ano, uod. Ah, ng bulate. Tapos mamayang hapon, pilitin ko makapag-harvest ng ano, Madre de Agua. Mahirap talaga yung wala kang ano, walang katuwang katu-, mga kabokals yung walang alalay. Mahirap. Sobrang dami na kasi ng alaga natin. Hindi ko na kinakaya talaga. Ewan ko lang kung kailan makakabalik si Emon kasi may gawa daw eh, sa iba eh. Kaya mga kabokals, meron tayong buyer ng dalawang pato. Yan, si Harold ulit, yung, yung anak ng ating landlord. Ah, bibili siya dalawa. Yan. Whew. Whew. Ano? Aba mga kabokals, oh. Mm. Nabawasan na. <laughs> Oh, oh, oh. Lang. Mm.
Whew. Yan. Hmm. Ipili natin yung matataba. Ayan, oh. Taba. Ayan, tali ko lang. Tapos doon natin titimbangin sa kanila. Tara. Ayan guys. Dito lang yun sa ta- tabi ko lang yan. Kasi sila nga yung may-ari ng lupa sa likod na inupaan natin. Ayan. Te? Ah. Mga nag-aakot ng lupa yung mga kabokals. Galing doon sa subdivision. No? Bigat yan, no? Te? Hindi man na lang yan.
Hindi, baba mo na lang dito. Kami ako nababayaran na pagkuha ha.
Oh, sige te. Tawagin mo na lang ako doon. Thank you, te. Ayan.
Ano pa kilo?
two hundred per kilo.
Bali, one thousand.
one thousand ah. Ah, dami semento. Milyon na nagagastos. Ayan, balik na tayo mga kabokals. Milyon na yan mga kabokals. Hmm? Yung bahay, laki na. one hundred square meter lang. Hmm. Lagay dito. Cut dito. Hmm, cut. Dali. Kain na kayo. Hmm. Ito muna, tapos mamaya damo, ha? Hmm. Mamaya damo naman. Meron ako nakuha ang damo dyan para sa inyo. Ayan mga kabokals, oh. Ito ang kanilang morning meal. Ayan. Tanghali meal na pala. <laughs> Hmm. So ito ay darak sa mais, molasses, vitamins B twelve, and multivitamins. <laughs> Na kulay pula. Alam nyo naman kung ano yon. At asin. Ayan lang po yan. Ayan o. Hmm. Tapos mamaya, pag naubos nila to, saka ko ibibigay yung damo. Yan po ang ating sistema. Ito kay little one, konti lang kasi hindi niya man naubos eh. Hmm. Ito. Ano kayo? Hmm. Oh, little one. Hmm. Dagol. Hmm. Ayan, brother. Nakakulong si Dagol, hindi ko mapawalan. Kasi ano eh, umuulan-ulan eh. Eh, umaalis-alis ako. Kaya ano, dito na muna siya. Ayan. So, yun oh. Yan po ang kanilang unang kinakain. And then, mamaya damo naman. Hmm. Minsan pagka marami tayong Madre de Agua, sinasama ko ng Madre de Agua yan mga kabokals. Pero pag wala, ayan ano lang, darak sa mais lang. Sanay naman na sila. Ayan oh. Mm. Ito nga si Bambi, hinahaklab na parang aso eh. Oh. Oh. Mm. And si little one ay sanay na rin. Ayan. Hmm, kaya na dyan. Di ko yung nilalagay kasi ano, naagawan siya. Eh malakas, mabilis kumain itong dalawa. Ito kasi mainhin to. Mainhin to eh. Hmm. Kaya kala na dyan siya. Kaya so paubos lang natin yan and then mamaya bibigay ko yung damo. Yan. Ang ating mga manok ay namamahinga na. So magpapainom pa ako. Yan. Tapos na sila kumain. Mainit pa rin mga kabokals. Grabe init oh. Pero at least yung araw ay hindi ganun katindi ngayon. Ngayon naman mga kabokals, ibabalik ko na tong uh, Thunders natin na Dekalb Brown. Kasi okay naman na siya. Balik ka. Balik ka na ron. Kasi gagamitin ko yung kulungan. Hmm.
Yan. Gagamitin ko na kasi yun, i-relocate natin yung mga natirang Muscovy duck. Hmm. Ito siya eh. Ano to eh, thunders to eh. Hmm. Fly away. <laughs> Ayan, okay na siya. Naimpacho lang yan. Hmm. Ayan mga kabokal, so i-relocate na lang natin yung mga natirang pato rito para yung doon ay magamit na natin sa Dekalb Brown breeding natin. <clears throat> Ayan. Apat na lang ito mga kabokals. Kaya dito na sila. Para pag may bibili din, madaling mapapakita kasi yan, pupunta lang sila dito ng konti, makita na nila. Yan. So, apat. Hmm. Apat din na sila. Ayan. Kain natin. Hindi pa kumakain itong mga to eh. Ito yung kanilang nagsisilbing inuman. Hmm. Hmm. Yan. Hindi pwedeng gutumin ito mga kabokals kasi uh, mamamayat. Mamamayat sila pagka titipid natin.
Ayan. Ayan mga kabokals. So, ito pakita ko muna yung mga kambing natin. Kinakain na yung damong napanguha natin. Hmm. Ayan. Green na green, sariwang sariwa. Uh, gusto rin naman nila yan, kaya lang, yun nga matigas kasi itong damo na to. Pero okay rin naman yan. Hmm. Then ito yung mga pinaglagyan natin kanina ng darak sa mais, oh. Oh, ubos na. Ito kay Little One, uh, hindi niya masyado naubos, pero lalagyan na natin yan dyan. Sisimutin niya ng mga malalaki. Yan sila. Siyempre si Dagol, eh, bidang-bida yan. Hmm, bidang-bida yan. Hindi kita agawan. Talbayan naman yan eh. Hmm, talbayan Dagol ko na yan ah. Ah, talbay ka, Dagol. Ah, talbay ka, Dagol ah. Ah, talbay ka. Hmm. <laughs> Laki na ni Dagol mga kabokals oh. Ayan, wawa naman, di na nakakalabas. Yan mo pagka ano, naayos natin lahat dito, lalabas ka na uli. Mm-mm. Ayan, si Little One ay nakipagsabayan na talaga oh. Halos ano na oh. Magpang-abot na sila ng nanay niya oh. Hmm, hindi sila lumaki. Ayan. Then ito yung mga Dekalb Browns natin. Ayun nga, naka-ready na mga kabokals yung paglalagyan natin ng ating breeding. Yung uh, pinaglagyan ng pato. So yun, na-clear na natin yung mga pato. Ayun. Ayusin natin yan paunti-unti. Paunti-unti. Hmm. Yan, tignan natin doon. Ayan, so ayan po yung itsura ng ating breeding uh, uh, area. Hmm. Yun nga, nakalagay na yung ating sunshade. At uh, nagagamit na natin. Yan. So ito na yung mga pato mga kabokals. Oh. Hmm, nandito na lahat ng ating mga uh, pambentang Muscovy duck. Apat pa yan. Yan sa, so, sa malapit dito sa area namin, San Jose del Monte, Bulacan, Santa Maria, Bulacan, Barangay Bulak. Ito available pa po pambenta. Yan, oh. Mm, two hundred per kilo po sa live. Yan, ito si Fiona. So ito na po yung magiging uh, breeding pen ng ating mga Dekalb Brown mga kabokals. Ayan, so cleared na. So ito lilinisin na lang natin, ayusin natin. Ayos-ayusin pa natin yan kasi may mga damage dito gawa nung sinira ng mga pato. Ayan, oh. Grabe mga pato mga kabokals, oh. Hmm, sinira yung net, oh.
Oh, sinira nila yung net. So ito itatahiin ko pa. Tatahiin pa yan dito. Ito rin, oh. Hmm. Tatahiin pa yan. Destructive din pala ang pato. <laughs> Ito, oh, gula-gulanit yung ating net. Pambihira net. Bale, may pantahi naman tayo dyan. May mga nylon tayong panali dyan. So, ayan. Ito po yung itsura. Hmm, isang pahaba po yan. So, may pintuan sa gitna para division, para sampu-sampung inahin ang mailalagay natin. And then yung dalawang rooster natin, tag-isa sila. Tag-isang grupo sila. Hmm. ten is to one ang gagawin natin. Sabi naman ni okay pa naman daw yung ten is to one na ratio. Okay, so alright pa yon. Yan. Ayan mga kabokals, pasensya na kayo sa itsura ko, <laughs> napakadami ko na. At ako'y pauwi na, uh, alauna na po ng tanghali. So tapos na tayo sa mga gawain natin dito. Uwi muna, kain, pahinga, balik na naman ng mga alas kwatro, alas singko. So yan po ang buhay ni Kabokals. So ito nga po, itong isang mahaba na to, and then ayun, may division tayong pinto sa gitna. Ito na po yung magiging uh, breeding area natin para sa ating mga Dekalb Browns. Ayan, so abangan niyo po. Uh, ito po ililinisin na natin and then i-ready na po natin yung mga ilalagay natin na hens. Mamimili, uh, mag, baka mag-umpisa na po tayo mamili ng mga ilalagay natin mga hens. Ayan. So dalawa na lang po kasi natirang dominant C C. Sayang tatlo sana. Yun sana ang plano ko, tatlo sana. Uh, para pati doon sa original na uh, chicken coop nila or baka dito sa mas maliit ay makapag-breed tayo. Kaya lang dalawa na lang sila natira, pero tignan natin kung anong magagawa natin solution dyan. Ang importante is uh, makapag-start po tayo ng uh, at least twenty hens para pa, para makapag-start na po tayo ng breeding natin. Ayan, so hanggang dito na lang. Maraming salamat sa lahat po ng mga solid kabokals. Maraming salamat sa mga silent viewers ko po. Maraming salamat. Siyempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. And kay uh, Ma'am Vilma Vergara, shout out po sa inyo, ma'am. Uh, wala pa pong tugon. Wala pang uh, <laughs> sagot si, uh, si Renan. Yan, kasi may in-offer po siyang uh, trabaho and uh, uh, basta may in-offer po siya kay Renan na maaari makapagbago ng kanyang buhay. <laughs> Ayan, so ma'am, uh, hintay ko lang, hintay ko lang po yung ano, hindi pa yata umuwi kasi stay in yata sa car wash na pinagtatrabuhan niya. Ayan, so hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bukas uli. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!